Ferdinand, uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nais na mapag-aralan pang muli ang implementing rules and regulations ng Maharlika Investment Fund bago maipatupad. Ang sentro po ng balita niya mula kay Mela Lesmoras, live.
Yes, Angelique, para nga ibayo pang mabusisi muna, suspendido muna ang implementasyon ng Maharlika Investment Fund Act of twenty twenty-three alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang mga mambabatas naman may iba't ibang pahayag ukol dito. Sa inilabas na memorandum ng Malacanang ngayong araw dated October twelve at ipinadala sa Bureau of the Treasury, Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines, nakasaad nga ang kautusan ukol sa suspensyon ng Implementing Rules and Regulations ng Republic Act number eleven nine fifty-four o Maharlika Investment Fund Act of twenty twenty-three. Dito'y nakalagay na kailangan muna ng ibayong pag-aaral kaya ipinag-utos ang pansamantalang pagsususpinde ng implementasyon ng I R R ng batas at inatasan din ang lahat ng concerned officials na sundin ang nasabing kautusan. Sabi ng Office of the Executive Secretary, naglabas ng direktiba ukol dito si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para matiyak ang epektibong maipatutupad ang M I F at magbubunga ito ng maganda para sa bansa, habang tinitiyak din na may safeguards ang batas sa ngalan ng transparency at accountability. Unang umusbong ang panukala na bumubuo ng Maharlika Investment Fund dito sa Kamara. Kaya naman ang mga kongresista agad naglabas ng pahayag sa naging pasya ni Pangulong Marcos. Isa na riyan si House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda na siyang nagsilbing T W G, T W G Chair noon sa pagbuo ng panukalang batas. Sabi ni Salceda, bahagi naman ito ng kapangyarihan ng presidente at para makatulong sa executive branch, maghahain din siya ng rekomendasyon ukol sa issue. Sa kabila ng suspensyon, kumpiyansa si Salceda na on track pa rin naman ang gobyerno sa mga target nito ukol sa M I F at hindi anya dapat mag-overthink ang publiko at ginagawa naman ng executive branch kung anong dapat gawin na siyang makabubuti para sa lahat. Bukod kay Salceda, naghayag din ng suporta sa naging hakbang ng presidente si House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo.
The president must have his reasons, and I trust his instinct on this. So I think there's nothing, there's nothing to lose if uh, we support the president on, on the suspension as he deems appropriate.
Angelique, syempre kung may mga pabor, no, meron din namang iba pang reaksyon ng iba pang uh, mga kongresista katulad na lamang ng Makabayan Bloc na sinasabi nga ay hanggat maaari hindi lamang suspensyon kundi uh, tuluyan ng ibasura yung uh, batas. Pero matatandaan nga natin, no, na mismong si House Speaker Martin Romualdez na kamakailan Ang nagsabi na talagang uh, yung batas ay dumaan din naman sa masusing pag-aaral at tinitiyak na pati nga yung I R R nito ay uh, talagang pinag-aralan ding mabuti at uh, ipinagkakatiwala nga nila sa Malacanang kung ano yung magiging hakbang din ukol dito. Angelique?
Okay, so Mela, natanggap na ba ng mga concerned agencies uh, itong memo mula sa Malacanang? At ano kaya ang reaksyon nila dito?
Angelique, alam mo, sa totoo lang, no, bago pa man yung uh, statement ng Malacanang ay kinumpirma nga rin ng Development Bank of the Philippines itong uh, bagong memorandum ng uh, Malacanang. Ibig sabihin yan ay natanggap na nila at isa nga sila dun sa pinatutunguhan ng uh, naturang kautusan. At uh, like the usual orders from Malacanang, Angelique, ay talaga namang sumusunod din yung uh, iba pang ahensya ng pamahalaan kung may mga bagong direktiba si Pangulong uh, Ferdinand R. Marcos Junior Sa ngayon, Angelique, inaabangan pa natin yung pahayag ng iba pang ahensya na talagang pinadala nito tulad ng Land Bank of the Philippines. Pero dito nga sa mambabatas talagang uh, at uh, pati nga sa hindi lang dito sa Kamara kundi sa Senado, may iba't ibang reaksyon na nga yung mga mambabatas dahil dito rin naman ang galing sa Kongreso itong uh, panukalang batas. Angelique?
Okay, abangan natin yan. Maraming salamat, Mela Lesmoras.